Yan guys, may pader na, may hollow block na nakalagay. Ayan yung ginagawa ko dito guys. Oh. May pader na, nakapalibot na ang hollow block. At may bubong na rin. Ayan na, may bubong na guys. Ito ang ginagawa ko. Ako lang mag-isang panday dito. Pati pagbubong, pagtrasis. Yan, pagputing yan guys. Pati pagputing. Ayan yung puting niya guys. Oh. Yan, ito ay 6 days. Ako lang mag-isang carpenter dito. 6 days. Ayan na, meron na. Meron ng resulta. Nabubunga na. Ayan. Ito ay 16 by 12. Ang sukat nito 16 by 12. Ayan na.
Bukas, ayan, tatapusin. At hollow block dyan. Tsaka dito. Yan. 6 days guys, ako lang mag-isang skill. Meron akong labor dito, dalawa. Hindi na lugi ang may-ari dito guys. 6 days na gawaan. Ayan na. Ayan. Dingding nito guys, hardiflex. Hardiflex. Ayan, may yero pa siya dyan. Pang ano yan, pang CR niya. Ayan yung hardiflex. Hardiflex, naghanda na. Ayan yung bubong niya guys. Spanish red ang kulay. Spanish red.